Hi Taurus, payo na mahalagang marinig mo sa pagpasok ng bagong taon twenty twenty-four. Ano pa nga bang mensahe ang kailangan mong marinig? Mensaheng gabay lamang po para sa mga Taurus twenty twenty-four. Anong maiwan natin para sa kanila? Message? Taurus, si Miss Dit, Dit Colon, and Motivational Thoughts by Elm. Ayan, tayo nga po pala ay live na live rin sa ating Y T. Bilang ganito na madalas yung ating setup, nilalive na natin para hindi na natin kailangan i-edit ng malala dahil nanlalabo na po ang mata ni Moonchild. Pero Taurus twenty twenty-four, bumagsak na ang Four of Wands, pa isa-isa, Ten of Pentacles, Two of Wands, reverse. Sige, add pa tayo. Taurus twenty twenty-four, ano pa nga bang, anong payo ang nais nating ibigay para sa mga taong ito na pwedeng makapakinig? Payo sa pagpasok ng bagong taon para sa mga Taurus twenty twenty-four, Nine of Cups, the Three of Cups, reverse. Sige, add pa tayo. Pa isa-isa, King, Seven of Swords, King of Cups, Seven of Swords, reverse. Okay. Okay, may umangat na. And the Page of Pentacles, reverse. Okay. Ten of Pentacles, Nine of Cups. Parang ang sagana nung nakikita ko rito para sa inyo. Merong indikasyon ng growth, patuloy na growth sa usaping pamilya, karera, trabaho, at pera. Na kung aking i-relate itong ilang umangat dito para sa inyo, Taurus, astrologically speaking, kung napanood nyo na po yung inyong yearly Kapalaran Taroscope sa ating channel o dito sa ating page, sa Facebook man or Y T, ay maaaring napakinggan nyo na na isa kayo, Taurus. I-claim na natin, isa kayo sa lucky sign. Swerte. Okay? Based lamang ito sa astrolohiya, ano, na sumasang-ayon sa ilang bumabagsak dito pa rin sa inyong mga baraha. Maaaring sa ngayon, para sa ilan, hindi nyo pa, hindi, hindi pa yan agad-agad. Ano, this is something, guys, na patuloy na dadaan sa proseso. So, pagkakatiwalaan nyo lang ito. Okay? Maaaring para sa ilan, nandito na kayo sa kalagitnaan ng proseso. Kahit pa sa pakiramdam nyo ay parang ang tagal or wala naman. Pero Taurus, lagi nyo lang tatandaan na yes, malayo pa, pero malayo na. Okay? Pagkatiwalaan nyo itong Etong magandang benefits or magandang indikasyon ng something makakatulong sa inyong patuloy na growth sa buhay. Maganda yung flow. Okay? I-claim na natin. Ngayon pa lang. Para sa ilan, low-key lang ito. May pagka-low-key ng energy. I mean, kung meron mang something positive when it comes to money or relationship, kung meron kayong ganap dyan, kung meron kayong ilang proseso ng pagdadaanan, or if this is something marriage or love proposal, for, for some of you, low-key lang yung energy, hindi nyo masyadong ipapabalita ito sa madla. Tahimik nyo lang itong isi-celebrate kasi kontento kayo. Umaangat yung contentment, yung happiness na alam nyo yung deserve nyo. Okay? Other messages, meron tayong nakikita ditong pag-travel. Travel indicator na kung saan, yes, merong delays. Isang proseso pa rin ito. Lahat naman pinoproseso talaga. Ano, hindi agad-agad ay andong ka na sa gusto mong lugar na mapuntahan. Pero Nine of Cups, katabing-katabi, Taurus, na full support ka ng universe this year. Maaaring ngayon pa lang kung meron kayong ilang inaayos, gaya ng travel documents, papers, visa, or anything na kung saan dadaan sa ilang transaksyon, pagkatiwalaan nyo ito. Makakarating kayo sa inyong mga pangarap. Or ilang pangarap na lugar ba ito? Okay? Or posisyon. Kasi andito yung pag-highlight din, pagbibigay diin sa inyong mga wishes. Dreams, wishes in life. Okay? Okay, and yun yung unang pinaka nakita natin dito. Ano, kasi Ten of Pentacles, napakaganda po niyan. Yan yung isang indicator ng para bang magiging money magnet kayo ngayong taon. Kung hindi man ito sa inyo mismo mag-apply, halimbawa, wala kayong trabaho, ano, tayo po ay general message. Just only take what's, what's, ayan na, mekos-mekos na po mo dyan. <laughs> Ayan na, live na live. Walang edit-edit to, guys. Just only take what resonates. Tayo po ay general message. Iba-iba pa rin sa realidad ang ating posisyon, sitwasyon. Pero kung hindi mag-apply na meron kayong something bunga, merong something benefits, reward sa trabaho, sa usaping pera especially, then kung meron na kayong kapareha, maaaring sa kanya ito mag-apply. At syempre pa, kayo sa pamilya ay mababahagian din ng swerte na ito. Okay, lahat, kay, lahat kayo magiging masaya. Or kung, kung single naman, ano, maaaring ito may kaugnayan sa nakatatanda o nakatataas sa family. Kung saan ikaw rin ay mababahagian kasi nga lahat kayo ay magiging fulfilled and content this year. Okay? Okay. So, ano pa bang ilang messages natin dito?
Parang ano lang, no? Yung, yung growth, meron at meron eh. So, kung meron kayong nais na simulan when it comes to anything related sa money, kung meron kayong gustong i-invest, this is the best year, twenty twenty-four, nabigyan niya ng tuon at pag-aksyon. Na syempre pa hindi kayo nagmamadali. Na sa akin nakikita naman na hindi nyo mamadaliin. Sabi ko nga, low-key lang kayo eh. Hindi kayo, hindi sa hindi kayo magiging bukas sa ilang possibility, pero ah, hihimayin nyo lang. Papakiramdaman. Or maybe isang mensahe yun na huwag kayong magmamadali. Sabi nga nila, ano, you should always know your business. Maging ano pa man yan. Pero, kung ano man yung ipunla nyo ngayon pa lang, patuloy nyong ipinupunla sa inyong buhay paggawa, lalo pa kung may kaugnayan ito, hindi lang sa simpleng enerhiya, pero sa pera. Hindi lang doble, pero triple, more than that, guys. Yung pwedeng, pwede nyo ma-earn. Okay? Ang ganda ng flow ng money. Ten of Pentacles. Kayamanan yan. So, i-claim, sabi ko nga yung pagiging money magnet nyo. Parang susundan lang kayo ng power, ng money, and ng, ng magagandang influence sa inyong paligid. May growth. So, i-claim na po natin yan para sa inyo. Pero syempre pa, ito ay something na patuloy niyong bibigyan ng pag-aksyon, paangatin yung inspirasyon at determinasyon na patungo pa kayo sa inyong ikatataas at ikatatatag ng buhay, propesyon man o relasyon sa inyong buhay. Huwag lang magmadali. Okay? Yun yung maiwan ko. Ang ganda actually. Pero isa-isa lang, hinay lang, kalma. Take everything one step, one day at a time. Ngayong twenty twenty-four, para sa inyo, Taurus.